154 kalabas din alipad din after ilang araw Ayan. ibon po natin ah. maganda yung training huwag lang sumalpok laban natin pag ganito malakas ang angin salpok pero maganda training po to kaya nung makitaan ko ng chance na makapagpalipad dahil walang ulan nagpalipad po tayo huwag lang sana masalpok sumalpok yan wow na wow sa lipad oh. Ah, sige. Oh, tragis kayo. Oh, tragis. Masyadong baba. Buti wala sumalpok. Ayan. Ah, sige. Hala. Ayan parang chicken na eh, no <laughs> okay po alas na po tayo <laughs> kahit may bibili pa tayong ano daya pera sa saka gatas ni itin yun. yun sarap tingnan no lalo na pag nasa taas nako okay po ingat po tayo palagi love you guys ciao sana lang sana saan kaya lalabas yun yun baka mag ranging na hindi po lagi guys